May sinasabi si tatay, pero bago yan, tingnan niyo muna yung nadaanan namin. Ay naku, grabe, dami tao na dadaanan. Nakakatuwa, no? Ay naku, tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan. Linggo yata to. Pero enjoy lang naman. Nakakatuwa, no? Ang daming tao namin nadaanan sa aming trekking.
Pinagpapawisan daw po si tatay.
Ano, hindi ka pa rin magsasorry?
Ano?
Sumisigaw ka?
Sorry na, B. Hotdog, cheese dog, tatay mo sabog.
Lapit na yung dinadaan ko eh. Sobra eh. Wow.
Marami tayong nakikita mga magagandang halimbawa dito, ha.
Ay nako, si tatay naugod-ugod na, nag-drive pa rin. Para sa loved ones niya. Ay nako, si tatay, laban-laban lang, no. Tanda na pero kering-kere lang. Like nyo to. Grabe talaga yung mga kalsadang nadaanan namin, no. Ay nako, super super duper maluwag ang daanan. Pero go for go lang, no. Ay nako. Tulong Bayan Dos yan, no. Kitang-kita nyo. Simbahan ng Tulong Bayan Dos. Sana wala yung pogi tayo madaanan dito, no. Pero, wow. Moment of truth. Wala pa akong nakikitang pogi na nadaanan ko rito. Sana all may pogi, no? Para laban-laban lang.
Ang mga botante, puro pangako.
Si tatay napako sa pangako.
Ano, hindi ka pa rin magsasorry?
Ano?
Sumisigaw ka?
Sorry na, B. Hotdog, cheese dog, tatay mo sabog.
Salamat po dito sa video na to. Ito po ang ikaparto ng aming video. Thank you po sa mga nanood, ha. And thank you for watching. Sana sa mga masusunod, panoorin niyo po ang aming video of the day. Araw-araw po kami maglalabas. Kung paano, Pokang Vlogss lang po ang i-type nyo at i-follow nyo. Babu!
Liwanag at ligaya, Pokang Vlogss, Pokang Vlogss. Kung liwanag at ligaya, Pokang Vlogss.